Mga bansa na walang araw? Posible ba ito? Anong gagawin mo kung isang araw ay hindi na dumating ang liwanag ng umaga sa ating bansa? Matutuwa ka ba dahil 24 oras ka nang matutulog dahil tulog is life? Sa videong ito ay aalamin natin kung ano-ano mga bansa ang mga walang umaga ng ilang araw o buwan at tutuklasin din natin kung ano ang pamumuhay sa mga bansang walang araw at kung paano ito nangyayari. Kaya bago tayo magpatuloy, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Anong gagawin mo kung isang araw ay hindi na sumikat ang araw sa loob ng isang buwan? Magdidiwang ka ba dahil hindi mo na kailangan magpahid ng sunscreen sa balat tuwing lalabas? O baka unli tulog ang mangyari dahil madalas kang puyat? Sa maniwala ka man o sa hindi, ay mayroon talagang mga bansa na hindi sinisikatan ng araw matapos itong lumubog, kaya nakakaranas ang mga bansang ito ng 24 oras na gabi sa loob ng ilang buwan. Number 5. Sweden. Sa Sweden, kilala ang bansang ito sa magagandang tanawin magmula sa kabundukan at malinaw na mga lawa na perfect para sa mga nature lover at partikular na sa lugar ng Abisko sa Sweden na isang maliit na bayan at isang national park na nagpapamalas ng magandang tanawin na magbibigay ng pagkamangha sa lahat ng bibisita rito habang hindi pa sumasapit ang panahon kung saan ang umaga o araw ay hindi nasisikat sa loob ng isang buwan. Walang umaga sa bansang Sweden kapag sumapit na ang polar night. Ito ay nagsisimula sa bandang huling bahagi ng Nobyembre at natatapos sa kalagitnaan ng Enero, kung saan ang buong kalangitan ay nananatiling madilim na tila walang umaga at partikular ito sa pinakadulong bahagi ng hilagang Sweden, lalo na sa lungsod ng Kiruna. Bago pa man sumapit ang polar night, nagsisimula na ang Northern Lights season sa bansang Sweden. Sa kabila ng isang buwan na walang araw, patuloy pa rin ang buhay. Marami ang nagka-camping, skiing at bumibisita sa mga sikat na pasyalan. Sa mga panahong ring ito, madalas sa loob sila ng bahay at umiinom ng mainit na tsokolate o simpleng pagkukwentuhan sa harap ng apoy na isang paraan upang hindi malumbay sa katahimikan ng taglamig at kawalang presensya ng liwanag ng araw. Number 4. Norway. Ang Norway ay isang bansa na matatagpuan sa Europe na napapalibutan ng mga kabundukan at katubigan.
Kilala rin ang bansa sa dalawang kabaligtaran nitong natural na kaganapan na tinatawag na Land of the Midnight Sun at Polar Night. Sa panahon ng Polar Night, kahit tanghali na, ay nananatiling madilim ang kalangitan. Nangyayari ito kadalasan mula Nobyembre hanggang Enero, partikular na sa mga lugar na nasa loob ng Arctic Circle tulad ng Tromsø at Svalbard. Sa Svalbard, hindi sumisikat ang araw mula sa huling bahagi ng Oktubre hanggang kalagitnaan ng Pebrero na umaabot ng mahigit 100 araw na tuloy-tuloy na kadiliman. Bagamat madilim, nagiging tanawin naman ang Aurora Borealis na siyang nagbibigay ng kaunting liwanag sa kalangitan at ito ang isa sa mga inaabangan ng mga turista. Ang Polar Night ay hindi lamang isang panahon ng dilim, kundi isang panahon rin ng katahimikan, pagmumuni-muni at likas na kagandahan ng kalikasan sa gitna ng malamig na taglay ng panahong ito. Kahit walang araw o umaga sa Norway, ang mga Norwegians ay tuloy-tuloy pa rin sa pang-araw-araw na pamumuhay kahit 24 oras ang dilim sa bansa nila. Ito rin ang panahon upang maglibang at mag-enjoy sa cross-country skiing, ice skating at dog sledding. Kaya hindi puro pagtulog ang nagaganap sa Norway sa panahon ng Polar Night. Number 3. Russia. Isa rin ang bansang Russia sa bansang walang umaga. Ngunit bago sumapit ang 24 oras na gabi ay kilala ang bansang Russia sa mga nakamamangha nitong tanawin at mga pasyalan, lalong-lalo na sa panahon ng autumn season o panahon ng taglagas na nagbibigay ng kakaibang kulay na iyong ikamamangha. Alam mo ba na ang Russia ang pinakamalaking bansa o lupain sa buong mundo na siyang sumasaklaw sa Europe at Asia, na dahilan kung bakit ito tinawag na the largest country in the world. Hindi sumisikat ang araw sa bansang Russia sa lugar ng hilagang bahagi ng Russia, partikular na sa Norilsk na nararanasan ang kawalan ng umaga o 24 oras na gabi sa loob ng mahigit na 40 araw na maaari magsimula sa huling bahagi ng Nobyembre at matatapos sa kalagitnaan ng Enero. Sa panahong ito, ang buong lungsod at iba pang parte ng Russia ay nananatiling madilim na may maliit na liwanag o twilight sa 10 oras ng hapon. Sa kabila ng matinding dilim, ang mga residente ng Norilsk ay patuloy pa rin sa mga regular na gawain. Ang mga bata ay pumapasok sa paaralan, ang mga manggagawa ay nagtatrabaho pa rin, at ang mga pamilya ay nagsasama-sama sa loob ng tahanan. At ang mga lokal ay nag-e-enjoy din sa mga aktibidad tulad ng skiing, snowboarding at ice fishing. Ang mga turista ay dumadayo upang masaksihan ang Northern Lights at maranasan ang kakaibang klima ng kanilang rehiyon sa kanilang bansa. Number 2.
Finland. Ang Finland ay binansagang the land of a thousand lakes and islands dahil mayroon itong humigit kumulang 160,000 lawa at 179,000 isla. Isa ito sa mga bansa sa Europe na kilala sa kakaibang fenomena ng araw at gabi. Sa hilagang bahagi ng Finland, partikular na sa panahon ng taglamig, nararanasan ang tinatawag na polar night kung saan hindi sumisikat ang araw sa loob ng 51 days o halos isa't kalahating buwan na kadalasan na nagsisimula sa huling bahagi rin ng Nobyembre na natatapos din sa huling bahagi ng Enero. Dahil dito, ang mga tao sa Finland ay medyo madalas matulog dahil sa epekto ng panahon at kawalang presensya ng araw. Kung ikaw ay bibisita sa Finland sa panahon ng autumn o spring season, maaari mong masaksihan ang kahangahangang Northern Lights o Aurora Borealis na nagbibigay ng liwanag sa kalangitan. Number 1. Canada. Tama ka sa iyong narinig dahil ang Canada ay nararanasan din ang kakaibang phenomenon na may kaugnayan sa liwanag at dilim. Ang Canada ay pangalawang pinakamalaking lupain sa mundo. Sa ilang bahagi ng Canada ay umuulan ng nyebe sa ilang sandali ng panahon ng taon. Kung pupunta ka sa Northwest Territories ng Canada, ay maaari mong maranasan ang walang umaga o walang humpay na gabi tuwing taglamig. Sa panahong ito at bahagi na ito ng Canada ay hindi sumisikat ang araw sa loob ng ilang linggo at maaaring umabot ng isang buwan depende sa lokasyon. Dahil dito, maraming turista ang nalilito sa dilim at kadalasan na napapahaba ang kanilang pagtulog lalo na kapag unang beses nilang naranasan ito. Sa kabila ng dilim na dulot ng polar night, perfect dito na subukan ang masasarap na pagkain, winter camping at pagmasdan ang Aurora Borealis o Northern Lights. Sa mga nais gumala o magparty sa bansa nila, tiyak na mas kakaibang karanasan ang 24 oras na gabi kung saan ang paglalakad sa ilalim ng madilim na kalangitan ay makikita mo ang mga maliliwanag na ilaw sa kalsada at maging ang Northern Lights na maaari makapagbigay ng aliw. Ngunit bago matapos ang episode natin ngayon, ay bakit nga ba dumaranas ng walang patid na dilim ang mga bansang ito? Ang sanhi nito ay ang tinatawag na polar night na walang patid na kadiliman. Ayon sa siyensya, ito ay dahil kapag ang Earth ay napunta na sa posisyon ng winter solstice na nangangahulugang mas mahaba ang gabi kaysa araw. Ito ay sanhi ng axis ng Earth na nakatagilid at ang bahaging northern hemisphere ay nakatalikod sa araw. Dahil dito, ang itaas na bahagi ng Earth ay hindi nasisikatan ng araw na siyang dahilan ng pagkakaroon ng 24 oras na gabi o tinatawag na walang umaga na tumatagal ng mahigit isang buwan.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.